Good morning guys. For today's video, pangatlong araw sa paglinis ng gilid sa kalsada. Uh, day three, paglinis sa gilid ng kalsada. Mga sipag namin kasama sa Tupad program. Day three. Yan na, malinis na. Oh. Tapat. Tapos doon, yan oh, malinis na. Yan ang gawa ng Tupad program, paglinis sa gilid ng kalsada. Linis na linis.
Ginagawa mo. Oh my God!
Sa unahan, naglinis. Pangatlong araw.
Ito na baktas.
Bawal sana. So yan lang guys. Sa pangatlong araw sa paglinis sa gilid ng kalsada. Babu.